Lolo naman? Bakit ka naman nahahatol sa ganyang idea? Makakatulong sa Pilipinas yan, no? Madami may bibigyan ng trabaho. Saka sisikat tayo sa buong mundo katulad ng China. Ayun ang kailangan natin, no? Kailangan natin ng investors pumasok sa loob ng bansa para naman umunlad tayo. Huwag ka na nga hatol. Wala na ba talaga tayong karapatang mangarap? Kung magka, may drama-drama ka pa dyan. Sabi ko, no? Kailangan paunlarin muna natin yung Pilipinas. Asikasuhin natin yung mga problema natin. Ah, yung problema sa basura. Yung problema sa unemployment. Ah, yung problema sa mga kidnapping for ransom. Asikasuhin muna natin yan. Paunlarin muna natin ang Pilipinas bago tayo makipagbid. Makikipagbid tayo ngayon. Mapapahiya lang tayo eh. Bakit ka, bakit mo bibigyan ng chance mapahiya ang Pilipinas? Kahit na ano sabihin nyo, hindi natin kaya mag-host. Ah, parang ganito na rin yan eh. Magpapaparty ka ng malaki, wala kang pera. Saan mo kukunin yung pampaparty na yon? Saan mo kukunin yung panggastos? Uutangin mo. Tapos, aasa ka sa mga pupunta sa parties mo na may mga dalang regalo, bibigyan ng pera. Hindi naman lahat ng pupunta sa parties mo may mga pera, no? Makikikain lang. Ayun ang nangyayari sa Pilipinas, di ba? Ano nangyayari ngayon sa ginastos mo, pampaparty? Lalo kang bumabaon sa utang. Ganyan naman nangyayari pag nag- nag- nag-host tayo ng Olympic sa Pilipinas. Lalong mababaon sa utang ah, ang bansa. Ang dami-dami na nating utang. Kaya kalokohan itong pinagagawa ninyo eh. Walang maidudulot to sa Pilipinas kundi kahihiyan lang. Unang-una, makikipagbid ka doon. Ah, kalaban natin sa bidding mga maunlad na bansa. Mapapahiya lang tayo, no? Kaya kayo mga kumag kayo, kung meron kayong mga idea, mag-isip-isip muna kayo, no, lalo nito sa internet. Bago kayo magwala. Kung ako sa inyo, i-delete nyo na yung mga videos ninyong yan, no? Kinakaladkad ninyo yung buong bansa sa kahihiyan. Makikipagbid kayo, pagtatawanan lang kayo ng mga tao sa buong mundo. Eh, kaya mo, para mismo Pilipino nga, kapwa Pilipino nga natin, nagtatawa eh. Ah, isipin ninyo, no? Dahil alam nilang puro kalokohan itong pinagagawa ninyo. Lolo naman kasi, ano ka ba, bulag? Nag-uumpisa na nga tayong umunlad, no? Tingnan nyo nga yung logo natin, ang ganda-ganda. O, di ba? First step na yan. First step for improvement yan, no? Ayan nga eh, itong mga kumag na to, ah, gumagawa ng mga logo para ipagmayabang yung paggawa nila ng logo na sabihin ng mga tao, wow, ang galing-galing niya, oh. Ang galing niya sa graphic, tinan mo, ang ganda-ganda. Ah, logo, ayan ba? Makikipagbid ka sa Olympics, ayun papakita mo, magandang logo. Ah, Ano kayo nahihibang? Isasampal lang sa inyo ng, <laughs> ng Olympic Committee yan, no? Isasampal lang sa inyo yung logo na itatapa sa, sa noo mo. Makikipagbid ka, ayan lang ang, ayan lang ang dala-dala mo. Ah, mapapatunayan mo kaya mo mag-host ng Olympics dahil sa logo na yan. Ayan ang hirap sa mga kumag na to eh. Ah, meron lang idea, nakagawa lang ng magandang logo. Gusto na nalang itulak <laughs> ang kalokohan nila. Napapatawa ay ka sandali lang. Uh, uh, napapautot ako. Ay, lolo talaga. Oo. Easy. Easy. Breathe in and out. In. Out. In. Out.